Ang salitang Camarines ay nagmula sa salitang Kastila na Camaranchunes o Camarines na tumutukoy sa maliit na bahay na gawa sa nipa na tinatawag ding kamalig. Ito ay mga kubo na gawa sa kawayan ng mga sinaunang katutubo. Noon pa man ay dinarayo na ang naturang lugar para sa pakikipagkalakalan dahil ito ang entry point ng mga commercial vessels na kadalasang nagmula sa bansang China. Ang mga Bicolano ay pang-apat sa pinakamalaking pangkat ng mga Pilipino. Ang kanilang katutubong rehiyon ay tinutukoy bilang Bicolandia. Karamihan sa kanila noon ay namumuhay sa pamamagitan ng agrikultura at pagbubukid. Ang mga matapang na mandirigma at mga pinuno ng kanilang hukbo ay tinatawag na Uragon, na ibig sabihin ay malalakas at matatapang na may dangal tulad ng isang ginoo. Ayon sa mga historiador, pagdating sa larangan ng pakikipagdigma, hindi rin daw papahuli ang mga Bicolano. Katunayan, noon pa man ay gumagamit na sila ng kanyong tinatawag na lantakas, helmet na gawa sa shell o balat ng pagong at sandatang mula sa sungay ng kalabaw.